Kamusta tayo mga guys? Nandito na naman ulit tayo ngayon sa pabahay guys. Yan, nakita nyo guys. Pagbabalik ni B D dito sa pabahay. Ang dami na natira ngayon guys. Halos lahat meron na. Yan, nakikita nyo building yan guys. Oh, ten, nine, eight. Nasa dulo yan. May mga laman na rin yan. Lahat yan. Doon sa may kabila guys. Yung four, five, six, seven meron na rin. Yan. eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Yan guys, oh. Yan. Yan, building seven guys. Ayun, four, five, six. Yan, four, five, six guys. four, five, six. Ito yung seven, yan. May mga natira na sila ngayon guys. Dati wala pa yan guys. Yan, ang eight, nine, ten. Yan, tatlo na yan. Meron na rin. At eto ngayon yung ginagawa namin guys. Building eighteen. Yan guys, nakita niyo yan. Building eighteen. Yan. Yan yung bisikleta ko bulok guys. Nakita niyo. Bulok na bulok. Pero laking tulong sa akin yan. Kahit kita may medyo sa labas magdamag, walang nanakaw yan guys. Ito, dito tayo sa loob guys. Yan, nakita niyo. Yan. Konti na lang yan. Second floor yan. Tira namin. Yan. Gamit namin pintura dyan guys. Acrix. Floor coating. Yan. Kita nyo guys. Yan. Tapos na, ah, tapos na lahat ng kwarto niyan. Kaya pasilyo na matitira niyan. Yan. Konti na lang, konti na lang. Kasi na kailangan na matapos yan. Ang building na yan. Siguro ba, siguro papatira na rin. Okay guys, salamat sa panonood. Like and subscribe na lang. Thank you.